Hi mga loves! Magandang araw! For today's video, bumalik po pala kami ulit sa aming bahay sa Cavite after one week. Binisita namin ulit dahil excited kami, <laughs> binisita namin ulit. Kahit malayo, pumupunta pa rin kami kahit malayo. Malayo kasi kami eh, sa Cavite. Rizal pa kami manggagaling. Ayan, dahil excited kami at gusto na namin makita yung improvement. <laughs> Bumalik ulit kami after one week. Ayan, itutour ko kayo sa aming munting tahanan. Ayan oh, gawa na yung extension namin. At dito sa second floor, may tiles na din. Nilagyan na ng tiles at partition para sa dalawang kwarto. Ayan oh, may bubong na siya. Nung unang punta namin dito, wala pa siyang bubong. Ngayon may bubong na. Ayan, team kahoy pala yung inano namin. Parang kahoy siya yung tiles na pinili namin sa kwarto. Parang kahoy siya. Ayan yung kwarto namin. May tiles na. Nakakatuwa. Ang bilis lang. Ang bilis nilang gumawa. Nung pagpunta namin, wala pang partition, wala pang tiles. Pero ngayon meron na. Pintura at ilaw na lang ang kulang dyan, guys. Pati yung mga pinto. Ayan, di ba? Ang bilis-bilis nilang gumawa. Nakakatuwa yung contractor namin. Hindi sakit sa ulo. Kasi magaling siyang lang gumawa. Maganda silang gumawa at mabilis sila gumawa. Babalik kami ulit dito guys after mga 3 weeks bago mag Holy Week. Babalik ulit kami dito para bisitahon ulit yung pinapagawa naming bahay. Ayan yung actual niya, actual turnover. Ayan, dito tayo. Pasok tayo dito sa loob. Ayan yung CR namin. Pinatanggal namin yung ano kasi ipaparenovate din namin. Kasi medyo maliit. Kailangan namin yung medyo malaking CR. Ayan yung dining at yung kitchen. Ayan. Diba may bubong na siya guys. Ang bilis lang, 1 week lang. May bubong na siya. Ayan. Tutor ko ulit kayo guys sa susunod. Bye!